So, kamusta po mga ka-travelers? This is again John from Road Crew Travel. So, in today's video, so time out muna tayo sa mga vlogs regarding cars at mga katulad nito. Because today mga ka-travelers, isi-share ko sa inyo ngayon kung paano tayo mag-invest dahil alam naman natin, hindi na tayo bumabata at kailangan na natin talaga mag-impok dahil hindi natin alam anytime kung uh, kailan tayo mangangailangan ng kaperahan. At dapat magkaroon na rin tayo ng awareness with regards to financial status natin. And with that said mga ka-travelers, meron ako na-discover na isa sa mga investment scheme na masasabi kong napakaganda mga ka-travelers. At ito ang Pag-Ibig M P two. So bali, in-introduce sa akin ni Missus yung ganitong klase ng investment scheme, ang M P two Pag-Ibig Fund. Siya, matagal na siya naghuhulog dito at ako first time ko pa lang. At dahil nga dyan, isi-share ko sa inyo kung paano tayo mag-enroll dito. Okay? So I'll do my best to explain as simple as I can at uh, pinaka-basic lang para at least aware tayo kung paano tayo mag-enroll dito sa Pag-Ibig Fund M P two Savings. So without further ado, syempre, channel I D muna tayo at diretso na tayo sa ating proseso. Okay, so tara, let's! At nagbabalik na tayo sa ating channel mga ka-travelers, and kagaya nga na sinabi ko kanina, so explain ko sa inyo as simple as I can and as basic as I can kung paano mag-enroll sa Pag-Ibig M P two Savings. Okay? Pero bago ang lahat, alamin muna natin ano nga ba tong Pag-Ibig Fund M P two Savings. So ito nga, nakakuha ko ng flyers sa branch ng Pag-ibig dito malapit lang sa amin. At sabi nga dito, M P two Savings is a special savings for active Pag-Ibig Fund members who wish to earn higher returns hmm, in addition to their Pag-ibig regular savings. So ibig sabihin nito, kagaya ko, empleyado ko ng isang kumpanya, naguhulog-hulog din ako ng Pag-ibig. Meron ngang, according kay Missus, yun daw yung tinatawag na regular Pag-ibig savings, or sabi nung iba, it is, uh, M P one. So ito yung pinaka-basic na hulog mo sa Pag-ibig, if I'm not mistaken, one hundred pesos ang minimum. So other than that, so nagbukas nga ng program itong si Pag-ibig na pwede ka naman maka-earn much higher than one hundred pesos. So ito na nga yung M P two savings nila. So dito kasi sa M P two savings, pwede kang maghulog sa kanila as a savings, kaya nga tinawag na savings eh, mag-iimpok ka na ang minimum dito is five hundred pesos. Okay, so ibig sabihin nito, pwede ka namang, uh, mag-start na mag-save sa kanila as compared dun sa original na savings na ginagawa na natin bilang empleyado, which is one hundred pesos. Dito mas mataas, di ba? five hundred pesos or pwede mo panlakihan, one thousand pesos. Kung medyo malaki-laki naman yung budget mo, why not, di ba?
At syempre, pagdating naman sa interest rate or dividend rate, uh, na-research ko na rin sa internet, wala sila actually fixed na dividend rate na binibigay. Pero according dun sa study, back in two thousand twenty-four, the dividend rate for Pag-ibig M P two was seven point one percent. O di ba napakalaki? Kesa ilagay mo yung pera mo sa bangko, yung mga the usual na nilalagyan natin ng bangko, yung mga tinatawag nila na conventional banks, eh natutulog lang ang ating pera. Parang ano nga ata eh, if I'm not mistaken, mga tipong zero point zero one percent per annum. Uh, hindi ko lang sure ano, pero paki-comment na lang below. Pero ang alam ko talaga, napakababa ng interest rate kapag ka nag-save ka ng pera mo sa bangko, 'di ba? Parang natulog lang. Pero sa M P two Savings mga ka-travelers, napakalaki oh, seven point one percent according dun sa performance nila last year, oh, 'di ba? Well, hindi natin alam kung mas tataas pa to. Depende na rin sa, syempre, sa hulog ng mga members, doon tataas or somehow bababa. Pero at least kahit papaano mga ka-travelers, hindi siya katulad ng bangko na sobrang liit ng interest rate. Dito, ang laki, seven point one yung pinakamalaki niya noong twenty twenty-four, di ba? Ngayon mga ka-travelers, na alam na natin yung, uh, basic information about M P two Savings, alamin na natin kung paano tayo mag-enroll dito, okay? So, there are two types or two ways on how to enroll sa Pag-ibig M P two Savings. So, ako kasi ang ginawa ko, pumunta ako mismo sa branch ng Pag-ibig malapit sa amin at binigyan nga ako ng ganitong klase ng form. Ayan. So, Modified Pag-ibig two Enrollment Form. Okay, so ang kanyang code is M P two E F. Ayan, okay. So, ganito ang itsura niya. So, fill outan nyo lang yung mga necessary information dito. At, uh, syempre, ilagay nyo na rin dito kung paano nyo makukuha yung payout nyo or yung dividend na makukuha nyo out of M P two Savings. So, meron dito annually, ayan, or kung gusto nyo naman siyang compounding interest. So, ibig sabihin, gusto nyo siyang maipon up until five years. Kasi yun yung parang pinaka-range ng, uh, dividend na makukuha mo kay, uh, Pag-ibig. Up to five years. Pero kung halimbawa gusto mo naman annually, may nakukuha kang dividend, pwede rin naman, o, di ba? So meron kang choices yan. Pwede mong i-indicate dyan. Okay? And then of course, after mong ma-fill outan yung ganitong form, ibalik mo sa branch ni, uh, Pag-ibig with corresponding Xerox copy or photocopy ng any government I D. So kagaya nito, yan, pwede kayong, uh, magpa-Xerox or magpa-photocopy dahil ibibigay nyo rin doon sa teller. So together with the form. Ayan, okay? And then after nun mga ka-travelers, syempre sasabihin nila sa inyo na meron kayong marireceive na text galing kay Pag-ibig na confirmed na or naka-enroll na kayo or registered na kayo sa M P two Savings at pwede na kayo magpasimulang maghulog dito. Okay? Kagaya nga na sa akin, after three business days, naka-receive ako ng text. Nandun naka-indicate yung aking M P two account number at yun yung gagamitin ninyo. Uh, it starts actually with number five. Okay? Mahabang number yon, so kailangan tandaan nyo or isulat nyo na sa inyong notebook para kung sakaling gusto nyo nang maghulog or mag-save ng inyong initial fund is kailangan ilagay nyo yung M P two account number na yon. Pwede naman kayong magbayad sa mga corresponding Pag-ibig branches or di kaya naman through bank or kaya naman sa mga partners ng, uh, Pag-ibig kagaya ng GCash, pwede rin. Para at your own convenience, hindi na hassle yung papunta-punta ka pa sa branch ni Pag-ibig, di ba? Pwede ka nang mag-transact online. So yun yung unang paraan paano ka makapag-enroll kay, uh, Pag-ibig M P two. Ngayon, yung second part naman is through online. And when it comes naman sa pag-enroll ng ating Pag-ibig M P two Savings online, syempre mas maraming requirements to as compared dun sa na-experience kong pag-enroll sa pagpunta ko sa Pag-ibig branch. Dito is meron ng updated version yung page nila. So kung pupunta ka sa, uh, virtual Pag-ibig, uh, website, is nandun yung mga requirements na kakailanganin ninyo. So first and foremost, kailangan meron na kayong Pag-ibig membership I D number. So kung wala pa, kailangan nyo muna mag-enroll doon. And of course, pangalawa is kailangan nyo ng one valid I D. And then selfie photo, kailangan din yan. Yun yung third requirement. And then pang-apat is proof of income or source of fund. So alamin nila kung ano yung pinagkakakitaan mo, kung empleyado ka ba ng isang kumpanya, meron ka bang business or self-employed ka, et cetera, et cetera. Okay? And then panglima, kailangan meron kang Philippine passport. This is for former natural-born Filipino citizens. So, kailangan photocopy or scanned copy of your Philippine passport if applicable. And then pang-anim is kailangan nila ng certificate of reacquisition or retention of Philippine citizenship. But don't you worry mga ka-travelers, so ilalagay ko na lang yung link sa description ng video na to, yung, uh, website ni uh, Pag-ibig kung paano kayo makakapag-enroll ng M P two Savings para at least pag-click nyo, rekta na doon. Okay, madali lang din naman sundan ito, basta't, uh, basahin nyo lahat ng mga detailed information and you will never go wrong.
Good job!
At yung pang maiksing vlog na na-present ko sa inyo, I hope may natutunan kayo. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aming channel, don't forget to subscribe Road Crew Travels at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo palagi sa aming susunod na vlogs. So till next time mga ka-travelers, maraming salamat at God bless.